Hello guys! Good morning! Happy Sunday! Ayan, araw po ngayon ng linggo at tayo po ay mag, uh, magluluto at ng ano, puso ng saging. Ayan. Ayan mga kapatid, good morning sa atin lahat. Happy Sunday. Ayan, good morning, good morning mga kapatid. Ayan, nag ano tayo, gumawa tayo. Dalawang saging to na puso, ayan oh. Nagayat ko na yung isa, malagkit lang po. Kaya naglagay ako ng ano, pag tayo'y gumagawa ng gulay, na lulutuin natin kapag yung once na ano, malagkit, lagyan natin ng oil ang ating kamay at ang itak, ang ating panggagayat. Ayan. Ngayon mga kapatid, ako'y naririto muna naman si Malou Delosantos para mag, mag-reaction po dito kay, kay ano, kay Lola Lilia. Ayan mga kapatid, dahil nakita naman natin yung pagpunta ni Roel of Malalag kay Lola Lilia. Napakasaya talaga ni Lola Lilia, di ba mga kapatid? Masayahin Lola, ayan. Para siya, nagkakahawid siya kay Lola Damiana. Kaya nakakatuwa po siyang panu- panuorin natin mga kapatid ang video na yan ni Roel of Malalag para naman po tayo ay makatulong kay Roel of Malalag. Ayan mga kapatid. Yung araw na to, si Ate Malou nyo ay napakasimple lang na may bahay kasi araw ng linggo tayo po ay walang trabaho. Kailangan naman natin ay para sa family. Ayan, nagluluto ng nakakaiba pong gulay. Ayan, madalang po lang ako magluto nito dahil mahal po ito at saka madalang po ito dito. Hindi kagaya dyan sa Pilipinas, kahit saan tayong pumuntang palengke, may pusong saging. At kumuha lang tayo sa ating tanim na saging, may makukuha, di ba mga kapatid? Ituloy natin dito na ang bahay nga ni Lola na Lilia. At uh, sabi nga ay si Filia, dahil nandyan si Kuya Alpi, na talaga naman nakakatuwa silang dalawa dahil ang galing ni Kuya Alpi, pasay pasayahin si Lola Lilia at niya na, naka, nagpayakap na nga at nagpasuklay. 'Di ba mga kapatid? Kaya suportahan po natin si Kuya Alpi at si sila yung mga kasama nila, sila Kuya Jan, 'di ba? Jan Rivera, at suportahan po natin dahil nakakatuwa po sila, ang tandem nila diyan kay Lola Lilia. Unang pabahay nila Roel at Malalag ni Rochelle uh, Morales, kaya please support natin. Uh, ako po ay masakit ang ngipin ko, kaya Pagpasensyahan nyo na ako. Uh, sa ngayon, mga kapatid, ay talagang dapat natin suportahan si Roel of Malalag dahil nga, dahil kailangan po natin suportahan dahil marami po siyang pabahay, di ba mga kapatid? Kaya tutok lang po tayo. At eh, ito nga, kay Kalingap Dan din po ay yun nga, tapos na rin yung bahay niya kay Super J R, di ba mga kapatid? Kaya suportahan na lang natin ang mga nagpapabahay na gaya kila Kalingap Rab at kila Kuya Val Santos Matubang. Uh, please support po natin, panoorin lang natin ang mga video na ay maka, malaking bagay na po yan na mga makakatulong tayo sa kanila. Uh, di ba? Uh, ang pakikiusap ko lang sa inyo mga kapatid ay suportahan din natin si Joey the Great dahil po siya talaga ay masigasig na tumulong dyan sa Catarman, di ba? Uh, nakapagparibon cutting na po sila sa bahay ni Tatay Blas. Kaya so, please support po Joey the Great at Kiboy Tabang. Uh, marami pong bagay na tayo panoorin natin ang video nila at uh, para makatulong naman tayo sa kanilang uh, revenue. Kaya please support po natin Roel of Malalag sa kanyang mga project, kay Lola Lilia. Na maraming salamat po sa sponsor sa Kurip, Proleps ba? Uh, maraming salamat po sa inyong lahat at uh, ito nga, mal, uh, yung kay Erica, di ba nakita naman natin na maganda yung pa, malaking bahay yung kay Erica, kaya support naman natin at isa tayo dyan na mga sumusuporta. Uh, lahat po na project ni Roel of Malalag, suportahan po natin mga kapatid dahil po yun ang dapat natin gawin abang tayo po ay uh, support lang sa lahat. At yung mga issue-issue na yan, wag na natin pong pansinin. At ako ay talaga po, focus na lang ako dito sa mga tinutulungan natin na mga kababayan. Kaya ako'y nagpapasalamat sa mga viewers ko na walang sawang pagsuporta sa akin. Uh, talagang mahal na mahal nila ako at alam ko naman iilan lang naman yan yung ayaw sa akin. Uh, maraming salamat pa rin yung mga taong nag-aayaw at naggumagawa ng issue para sa akin. Maraming salamat din at uh, napansin nyo ako. <laughs> Pero anyway talaga mga kapatid, wag natin pansinin ang mga uh, ang mga ayan na mga issue-issue na yan, lalo na yung mga basher. Uh, wag na lang natin bigyan ng pansin dahil uh, nat- masaya sila na nakakapag ano, na, para bang nang-aasar lang. Kaya iwasan na lang natin at suportahan natin ang dapat natin suportahan. Nakikita naman natin kung sino yung mga gumagawang hindi maganda. Uh, at uh, lalong-lalo na kay Mighty Amy, suportahan natin at napakabait niya po na Nung nakilala ko po siya na madalas ko po siyang nakakausap, super bait po na yan ni Mighty Amy. Kaya ngayon ay nasa, alam, alam ko na nasa Singapore na yata si Mighty Amy ngayon. Mga Maricoy, ay mag-iingat ka. Uh, enjoy your ta- travel, yung vacation mo dyan sa Pilipinas. Uh, enjoyin mo na lang, wag mo na lang pansinin, Maricoy, kung sino yung mga nagagawa ng mga issue sa iyo. At uh, kami, basta ang importante kaming mga kaibigan mo, nandito lang na nagmamahal sa iyo. Kaya wag mo na lang pansinin yung mga yan dahil iyan ay iilan lang yan na mga gumagawa ng issue sa iyo. Kami, maraming kaibigan mo na nagmamahal sa iyo, Mighty Amy. Maraming salamat sa lagi mong paalala sa amin at uh, lahat na inaako mo na lang na wag nyo nang pansinin, di bali nang ako na lang ang ibas nila, wag lang kayo. Eh, hindi rin naman yun papayag kami, ma Maricoy, Mighty Amy, na lagi na lang sa iyo ang sisi ng lahat. Pero ang kung alam lang nila kung gaano ka kabuti, ay mamahalin ka rin nila. Kaya lang alam mo naman dito sa social media, pagalingan. Kahit po yung mga ginagawang hindi maganda, ay naguhugas kamay. Kaya tayong mga mabubuti na walang hinangad kung hindi tumulong lang sa ating kapwa, na sa ating mga kababayan na mahihirap, ay tuloy lang ang laban natin. Dahil ang nakakaalam niyan, ang nasa taas, na talagang lagi tayong ginagabayan na maging mabuti lang tayo. Huwag lang tayo gagaya dyan sa iilan na puro kayabangan, wala naman nagagawa sa mundo. Di ba, mga kapatid? Kaya please support na lang natin si Lola Lilia at si Roel of Malalag. Panoorin natin ang video nila at kay Kuya Alpe dahil talagang napapasaya po tayo ni Lola Lilia at ni Kuya Alpe sa tandem nila, ang dalawa, ang Pilya. Kaya ako, para sa akin mga kapatid, tuloy-tuloy lang ang laban natin at suportahan na lang natin ang Rochelle. Huwag tayo magpapadala sa kung ano-ano mang mga sinasabi nila. Mahalin natin. Dahil kung talagang mahal natin, ay susuportahan natin. Di ba mga kapatid? Kami, ganun lang po ang labanan dito sa social media. At ang mahalaga, tayo po ay gumagawa ng kabutihan. Maraming salamat sa inyo mga kapatid. Happy Sunday. Mag-iingat po tayo. God bless you so po sa lahat. At sa aking mga viewers, we love you so much. At see you tomorrow sa live ko. Paalam! We love you. Bye-bye! Thank you, thank you so much sa inyong lahat. At ako ay alam nyo na, si Ate nyo Malu, ngayon ay kasambahay ng aking pamilya. Maraming salamat po. Bye-bye. Paalam.